Magandang araw po sa lahat. Welcome to my YouTube channel, Dexter Workz at your service. Meron po tayong inaayos dito sa bahay. Dinala po sa atin itong makina ng Rusi Macho kasi ayaw daw bumalik yung kanyang kicker pagkatapos nilang ma-overhaul kasi mahirap daw i-cambio at mahirap ipasok yung neutral position dito sa kanyang gear. At ngayon aayusin natin. Tapos ang gagawin natin ulit dito ay kailangan nating i-overhaul ulit itong makina niyang Rusi Macho. At para malaman natin kung nagkabaliktad yung mga gear at saka mga washer. Tapos yung kicker na ayaw bumalik, titingnan natin kung na-timing ba yung kanyang kicker at saka yung kick return spring. At ngayon i-overhaul natin ulit itong makina ng Rusi Macho para ma-diagnose natin at maayos natin ng mabuti itong makina ng Rusi Macho. At nagulat pa nga ako pagdating ko dito sa bahay, bakit merong nakalagay sa box na makina ng Rusi Macho. Ngayon umpisa na natin. At ito yung problema niya magpagkatapos nilang ma-overhaul, ayaw bumalik itong kanyang kicker. Kaya titingnan natin dito sa loob para malaman natin kung anong problema ng kicker niya dito. Tsaka dito sa kanyang cambio ay hindi na maipasok sa neutral position yung kanyang transmission or yung gear. Kaya kailangan natin i-overhaul ito ulit. Kasi yung unang gumawa dito ay hindi na niya naayos itong makina. Pagkatapos kasi niyang ma-overhaul ay hindi na maipasok ito sa neutral position. At saka yung kick return spring ay nagmalfunction na, hindi na bumabalik yung kanyang kicker. Ngayon babaklasin natin ito lahat para malaman natin kung ano yung nangyari sa loob. Baka nabasag yung kanyang kick return spring. At meron tayong nakita na washer dito sa kanyang starter gear. Ayan. Maluwag po dito sa kanyang shafting. At meron naman itong washer ito, maninipis, dalawa. Bakit nilagyan pa nila ng isa? Ngayon tanggalin natin itong kanyang magneto. At mamaya hanapin natin kung saan nakalagay dapat yung washer na nakuha natin dito sa kanyang starter gear.
At parang may napansin ako na washer dito sa likuran ng kanyang bearing dito sa kanyang counter shaft na bearing. Ayan. Ito po siya mga ka-works, mga amigo. Ayan o, merong malaking washer na medyo makapal. Tanggalin ko lang itong kanyang oil seal. Ayan, ito siya. Dito siya sa likuran ng oil seal nakalagay itong washer. Mamaya hanapin natin kung saan yung washer na yun, saan dapat nakalagay. Ito po yung selector drum. Ayan, tinanggal ko na. Tapos itong mga selector fork, itong tatlong selector fork. Ayan, tatlo po ito kasi 5 speed po itong Rusi Macho. At saka ito yung transmission gear assembly. Itong hawak ko, ito po yung counter shaft at ito yung main shaft. Itong panghuli kong tinanggal. Ito po yung lagayan ng clutch drum assembly. Ito yung nakita natin na washer dito sa likuran ng kanyang oil seal. Ayan. Dito siya dapat nakalagay sa counter shaft, dito sa may gear, hindi sa likuran ng bearing at oil seal.
At kailangan nating palitan itong connecting rod kasi napakaluwag na, no? Ipa-align muna natin ito. At dito sa kanyang kicker, kaya pala ayaw bumalik yung kanyang kicker ay hindi niya na-timing itong kanyang guide dito, itong dalawang guide dito sa kanyang kicker. Hindi niya naipasok itong maliit na guide dito sa kanyang kicker. Ayan, dapat ganyan siya para hindi siya kumagat. Meron siyang free wheel itong gear. Ngayon, umpisahan na natin mga amigo. Unahin ko itong kanyang shift shaft o cambio. At ngayon panoorin ninyo mga kaworks kung paano tamang pagkabit nitong kanyang kicker at paano ito i-timing. Ganito lang ang tamang pagkabit ng kicker. Kailangan maikot yung kanyang gear sa ilalim. Ha?
At dito sa selector drum assembly, itong merong thread dito sa kanyang butas, dito dapat nakaharap sa ilalim. Kasi yan po ang lagayan ng tornilyo dito sa kanyang selector drum. Ngayon mga amigo, mga kaworks, hanapin natin yung neutral position bago natin i-assemble kasi napaka-importante yan. Hanap natin, ayan. Ito po yung neutral position niya. Kailangan hindi sasama itong main shaft dito sa counter shaft. Ibig sabihin, naka-neutral na siya. Ayan. Ibig sabihin, naka-neutral na siya. Hindi siya sumasama sa pag-ikot. Ayan. Pinalitan natin ito ng bagong connecting rod kasi nabasag na yung kanyang bearing dito. At saka maluwag na yung luma. Ito maganda dito sa ngayon, ikabit natin itong kanyang cam gear. Ngayon, itong parang bilog dito sa kanyang cam gear, dapat magkatapat dyan sa tuldok sa gear dyan sa may sigunyal. Ayan. Align siya. Ibig sabihin na i-timing na natin yung timing gear.
Dagway ni Pokpok.
Nagugutom ka na ba?
At ito yung sinasabi ko kanina na tornilyo dito sa kanyang selector drum. Yun, higpitan ko muna to at pagkatapos nito mamaya ay susubukan natin. Pagkatapos kong ma-assemble ito lahat, itong kanyang side case. Subukan natin kung ma-neutral na ba siya o maipasok na lang yung cambio niya sa neutral. Tsaka babalik na ba yung kanyang kicker. Kung hindi na ba nag-malfunction yung kanyang kick return spring.
Wala akong ideya ako. Naman. Kahit nga si Denver na ng asawa. Dito. Mas pa ang ilang mga kakaibang itim. Parang naghuhugas ako ng pinag-iinan namin. Napapansin ko ang si Sir. Hindi pa kami. Ito rin. Mabait, malambing at hindi naman sila. Pero nababahala ako lang ni Denver sa akin. Ang kapatid niya ko ba? Eh, bakit naman? Kahit bakit ang ganda ako, anong pangalan ay lalabas na muna. Para makapag-solo kaming dalawa ng kuya niya. Hanggang sa dalawin na ako ng antok. Mabitawan na ang hawak na walis tingting. Diyos ko, anak, hindi lagi dahil sa pangbuhay. Iwasan ka na rin. Kasi wala ba sa akin sina... Pero kung sa bubong, bintana, na kawayan sa likod ng pinto. Mabuti na yung sigurado. Hindi natin.
Sabi mo, pwede ba kitang ligawan?
Tinginan kami ni nanay. Maririnig po ang kamay niyo, tsaka pati po ito.
Sa
Ah, Opo, noong nakaraang buwan. Siguro dahil hindi lamig sa buong katawan ko na siyang nagpatigil sa
At ngayon subukan natin yung kanyang kicker kung babalik na ba.
Pero ayos na po tayo dito.
Ayan, okay na. Bumabalik na yung kicker, di tulad kanina na lawlaw at saka hindi na bumabalik. Nakababa na yung kanyang kicker. At ngayon, at ito na namang kanyang kambyo, kung may pasok na ba natin itong kanyang kambyo sa neutral position. At kailangan na maikot itong kanyang counter shaft para malaman natin na naka-neutral position na siya kapag maikot na natin itong counter shaft.
Neutral position.
Ibig sabihin na ipasok na natin sa neutral position yung kanyang gear. Gamitan natin to ng long nose kasi masakit sa kamay kapag inikot-ikot natin itong counter shaft.
Yan, kinta na yata ito. Neutral natin. Kwarta, tercera, segunda, primera, neutral. Ayan. Okay na. Paikot na itong ating counter shaft. Ibig sabihin nasa neutral position na yung ating transmission. Hanap na natin. Ayos na. Maraming salamat po. Ride safe sa lahat. Peace out.